Alright, good afternoon, J G A HUMBLEWORKS ulit. At meron tayo ritong Honda Beat F I version one. Tama, sir? Ito si sir ay, ito sila. Ayan, pakita na lang natin. Yan. Sila po ay tiga doon sa taas. Nagkataon po kasi, sige, banggitin ko na lang. Sarado po si Idol Clinica Moto ngayon. twenty-three to twenty-six. So, no choice. Naghanap po sila ng mekaniko. At meron na rin silang pinuntahan na chinek daw to. Ito raw kasyo yung sira, pinalitan, whatsoever. Pero hindi ko na para i-mention shop, no? Ang ano ko lang is, uh, pagka ganun may problema yung motorsiklo, huwag tayong declare na ng declare or pabili ng pabili kay customer, lalo na hindi na natin nakikita yung problema. Ang pinaka the best solution is isolate mo na yung trouble. Tulad nito, yan, binuksan ko yung kaha. Pag on ko, di ba, inon ko yan. Hindi gumagana yung fuel pump. Tapos may error code siya na error twelve. One long blink and two fast blink. So, ibig sabihin nun, error twelve. So, nagtaka si sir, sila nagtatanong sa akin, kaya ko ba raw ayusin kahit walang diagnostic tools? So, sabi ko, kaya ko naman. Dalhin nyo na lang po dito. Multitester lang po yung dala, uh, gamit ko. Saka yung light test, magagawa ko naman yan. So, ito, ina-isolate ko pala yung problema. Tinanong ko yung mga history, inikutan ko three hundred sixty degree. At ito yung na-found out kong problema. Ito mostly sakit ng mga automatic. Hindi lang Honda Beat ha. Ah, kung ano motor. Unang nyo i-check is fuse. Checkin nyo lahat ng fuse. Tingnan nyo kung lahat good ang connectivity. Gumamit kayo ng light test o ng tester. Continuity test, subukan nyo. Then, checkin nyo yung buong harness. Yan, lahat. Lahat ng connectivity. Tignan nyo yung mga socket. Baka may nag-uumido or baka may naglulusen na, baka may nasusunog na, hindi nyo pa alam. Okay? So, upon checking, chinek daw kasi, kaso hindi raw binuksan yung buong kaha. Tama, sir? So, hindi nakita yung problema. Tapos, ano yung pinabibili sa inyo, sir? Ano yung pinapapalitan?
Pinalinisan lang yung
Alin dito? Ito?
oh, yun. Ito, ito.
Ito. Ah, nilinis yung F I.
If I
Tapos, pinabili pa kayo ng cleaner. Hindi naman uman-, umandar. Tapos, pinapalitan pa yung spark plug. Hindi pa rin umandar.
Hindi po.
Oo. Tapos, battery. Pinabili pa kayo ng battery. Bago, ayan, no, O D. Bagong battery, hindi pa umandar. So, magkano yung gastos? Diba? Laki na. Eh, which is mali-mali yung, ah, pag ano, pag-isolate. So, ngayon ako, hinawakan ko lang, hinimas ko pa lang, ha? Hinimas ko pa lang yung motor. Inalam ko kasi alam ko na yung mga sakit ng automatic, mostly wire eh. It's either nangatngat ng daga or nakukudkod dito sa Sa tapalodo o yung underneath, di ba? Ito yung problema. Pakita ko na. O, napapansin niyo to? Ayan. Yung wire na yan. Ayan, ayan. Close up natin ha. Ayun, oh. Mm. Nakita niyo yan, gas-gas. O, papakita ko na, bubuksan ko lang. O, ayun, oh. Ayun yung error, oh. Ubos ang wire. Di ba? Nangalahati. O, ayan, oh. Ang lalim, oh. O, ito yung problema. Kaya mas maganda binubuksan niyo yung flarings. Huwag niyo kayong tatamarin magbakas ng ano. Magbukas ng flarings. Kasi yung ang sakit nito sa mga automatic harness kadalasan. Hindi naman natin sinisisi si manufacturer. Nga lang kasi sa katagalan, katagalan na, ibig sabihin, may time talagang ganito yung situational yung motorsiklo. Sa sobrang tagal na, siyempre tayo gas and go, di ba? Change oil lang. Hindi tayo nag-P P M S, di ba? Nakakalimutan natin yan madalas. Oh. Nakarating pa to ng Leyte, itong motorsiklo na to. So ito lang yung problema, yung harness na yan. Ayan, oh. Umipit dyan, naging makunat na po yung wire niya. So aayusin ko to, then ire-reposition ko yung wire para hindi maulit yung ganitong problema. Kasi nakaklip yan dito, ayan, oh. So ire-re-, ire-reposition ko po siya, ililipat ko ng posisyon dun sa safe na hindi maiipit yung mga wire niya. So ganun lang po, abangan nyo after, mawawala yung error nito. Okay po, salamat. Alright, so ito, tapos na yung Honda Beat. Kanina, dinala rito, nakatali ng goma. Tama sir, no? Ngayon, buo na. Sige sir, uh, start. Try natin start. Okay. Ayun. So, maandar na. Wala na yung error code.
Wala, wala nang error code.
Tapos, uh, working na lahat, no? Busina. Yun. Signal light. Kabila. Yan. Then, yung brake light. Saka tail light. Gumagana na rin, no? Ah, sige. Preno. Ayan. Working na lahat, sir, no? So, yung trouble doon, ito na yon, yung harness. Ayan na. Una. So, pinaling ko na siya. Ayan, no? Kita nyo sa, ano, ayan. Ilawan natin. Ayan. Nakalihis na. Kasi kanina, dito siya nakakonect. Ayun, no? Doon. Ngayon, hindi na. Nilihis ko na, tinaas ko na, tapos kinoberan ko na, inayos ko na po yung trouble. So, hindi lahat ng motor is palit ng palit ng pyesa, no? Iwasan po natin ganoon. Isolate muna. Ayan yung ano, problema. Solve na po. At working na. Dinala rito yan, nakatali. Ngayon, uuwi na. Tumatakbo. Okay. So, yun lang, sir. Maraming salamat po. <laughs> J G A HUMBLEWORKS. Alright.